Ayos to ah.
Go wash your hand, baby. Wash your hand.
Taste.
Ano lasa?
Lasang french fries?
Aroy. Bait talaga ng inaanak ko.
Ninong, ninong niya si Tom eh.
May Sprite pa oh. Napakabait ng inaanak ko talaga oh. Na kahit nasa Florida siya oh.
Hindi nakalimot.
Tay? Kaya tay, ta, nakapatong niya tayo. Tayo. Kanyang patong.
Happy birthday din!
Ah, ito, ito.
Tayo tayo.
Wash your hands!
Hirap hanakot to, boss ah.
Wash your hands!
Mahirap hinakot. Oh.
Alright, we have gamot na.
Mm.
Just
Nasa online, eh, eh, abot mo na lang daw sa kanya yung pagkain niya.
Ah. Pwede.
Eh, abot ko doon pagkain.
Parwatan ko pakwan.
Naging ka, ano, ito mo ano na ka na to sa inahapon
Uh, parwatan pakwan. Pakwan.
Yeah, yeah.
Ah.
Yeah, pwede.
Puno ala.
<laughs> Kaya isang baso ito ano.
Ay, ay, Janelle. Para sa video ko kayo hawak, hawak.
Uh, pakwan, tapos pala.
Nag-isa kayo hawak ng burger, double, double.
Yun oh.
Sa pakwan, tapos parwatan.
Ano yung sis?
Bakan.
Grabe si Junel oh. N J ah.
Ano si Ashley? Hawak niya, hawak ka.
Sis, nasa online, sis?
Ako lang siya.
Pa-online siya.
Ay, bigay mo pala sa box.
Ah, busog na naman tayo to. Pakwan pa oh.
Burger night.
Ha?
Burger. In and out. Kakain na pang mainit.
Ayun na.
Kunin ko lang kay ano, sis
Kaya
Kaya ko pa naman kay
ha, kay Ashley.
ako talagay mo sa baso.
Ashley, ko kay
Ha?
Fries tsaka fries is fries.
Ashley.
Bebe, bigyan mo kay Ashley.
Okay.
Pa-online, di makalabas.
Ketchup. Nagkapunta dito ba siya?
Oh, hindi na din nagki-ketchup yun. Oh, sige.
Saan? Hindi siguro.
Oh, ayan.
Ito, chili.
Hindi na ba yun? Bigyan mo na kay Ashley.
Yes.
Thank you, Jeanette. Eh, M J.
Tama. Iba talaga ang aking inaan, no? Sly! Open!
Ay, kunin mo, M J.
Happy birthday to you.
What? Recording me.
Ah, dito ako, dito ka gusto ng fries.
One, two, three, four, five, six.
Mm.
There's so much burgers, Mommy.
Thank you, N J. Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday!
Lisa, oh, Kuya M J.
Hello, N J.
<laughs> Nakita yung
I M C burger, ano mo, fries mo?
Don't eat my food.
Ito din, N J? Ha?
Ano, tay?
twenty-two!
Ha?
twenty-two daw.
twenty-two. twenty-two.
Ketchup.
twenty-two na. May fries na kayo, sis?
You can take.
At sis, Lisa, ano?
Oo,
Kaya muna tayo.
Oh, nagka-picture lang ta, picture, ano ka tama, video ka tama. Ate, hold this one then. Ah, picture.
Ah, hawakan mo, eh, picture natin.
Yeah, ah, video kita mo. Happy birthday, Gia, boy, ah.
Oh, sige, sige.
Sandali lang, happy birthday.
Video mo.